Are you okay, Mookie? Nalulungkot ka ba sa pag-alis ng lola mo?
Parehas lang po pala sila ni Nanay. Di niya po ako inisip.
Hayaan mo na yon, Mookie. Nagalit lang talaga yung lola mo sa akin. Ikaw ba, galit ka rin ba sa akin dahil kami ng tatay mo?
Sa totoo lang po, Tita Jade, nagigilty po talaga ako eh. Kasi feeling ko po binebetray ko si Nanay.
Mookie, may sasabihin ako sa'yo. So you listen to me, okay? Do you know why you're feeling this way? Kung bakit ka nagigilty kahit sa totoo naman, ikaw naman talaga yung iniwan? Kasi masyado mong pinapairal yung puso mo. Alam mo, minsan, Mookie, you have to be strong. You have to be brave. Eh ano naman kung wala ang lola mo? So what kung wala si Emma? Ipakita mo sa kanila na kaya mong mabuhay mag-isa. Don't forget that, Mookie. Kailangan lumaban ka. Sa lahat ng pagkakataon, dapat lumaban ka. Okay? Come on. Just give it a try. Here. This one's actually yours. Cheers! Oh, are you okay?
At Tita Jade, CR lang po ako.
<laughs> Sige. I'll be here.
Sige po.
Is that Mookie?
What? Bantay mo. OMG! Look who's here! Alam mo, balita ko, di na raw talaga babalik ang nanay mo. Kaya ka ba nandito? Oh my God, kawawang Mookie. Di na siya babalikan ng nanay niya. Ito oh, drinks. Gusto mo? Uy. Oops, oh my God, I'm so sorry! Okay ka lang? Oh my God, you look so wet.
Oh my God!
No! Tumigil kayo! Ano? Tumigil ka! Ano? Ha?
Stop it! Mookie!
Sige! Ano? Tagal na ako nagtitimpi sa'yo.
Ako din! Tama na! You'll regret this, ha? Hindi pa tayo tapos. Akala mo tapos na tayo. Hindi! Sama kayo.
Mookie, ba't mo ginawa yun?
Eh, Zane, deserve naman nila yun eh.
What? Hindi ka naman ganyan dati ah. Ba't parang nagbago ka na?
Alam mo kasi dati, naniniwala ako na maging mabait pa rin kahit binubuli na. Pero tama si Tita Jade. Alam mo, ang sarap pala sa pakiramdam, no? Kapag pinaglalaban mo yung sarili mo tsaka hindi mo hinahayaang magpaapi.
Mas gugustuhin ko yung dating Mookie na mabait. Akala ko iba ka sa kanila.
Very good, Mookie. I'm so proud of you. Cheers, baby girl. That's my girl.
Really? Ano ba yan? Ang kapal na. Itigil mo na yan. Tingnan mo yung eyeshadow mo. Tingnan mo, magdadagdag ka pa ng lipstick na napakakapal. Mookie? Di ka nakikinig sa akin eh. Hello?
Bakit? Maganda naman, di ba?
Hindi. Super dark ng makeup mo. Mas bagay sa'yo yung natural.